Gumawa tayo ng isang salamin na magkasama. Huwag kang sagutin ngayon, isipin mo lang, bakit tila naninirahan ang kakulangan sa iyong tahanan? Hindi ko lamang pinag-uusapan ang kakulangan ng pera sa aking bulsa, ngunit ang mabibigat na pakiramdam na nakabitin sa hangin, na parang ang hinaharap ay isang hindi tiyak na anino. Iyon ay kapag tiningnan mo ang mga walang laman na cabinets at bank account, at ang tanging bagay na sumasakop sa iyong isip ay ang pagbibilang ng mga araw hanggang sa susunod na sweldo. Nakikilala mo ba ang sensasyong ito? Alam kong, dahil naranasan ko na ito. At hindi ito isang taon o dalawa, ngunit isang katotohanan na paulit, ulit sa aking pamilya sa mga henerasyon. Ang aking lolo, ang aking ama at ako ay naghati ng isang apartment kasama ang limang iba pang mga pamilya sa dalawang masikip na silid. Ang tubig ay hiningi sa balde at ang paggamit ng ref ay sumunod sa isang mahigpit na iskedyul. Ngayon, mga taon na ang lumipas, hulaan kung ano, ang ilan sa mga nakatira sa amin ay nagpapatuloy ng eksakto sa parehong lugar na nakakabit sa parehong mga reklamo at ang parehong mga paghihirap. Ang iba, gayunpaman, pinamamahalaang upang masira ang siklo na ito. Hindi sila nakatira sa mga mansyon, ngunit may isang bahay na pinainit para sa ginhawa, ang isang ref ay laging naka-stock at isang katahimikan na hindi binibili ng pera. Kaya sabihin mo sa akin, ano ang pagkakaiba? Lahat ay nanirahan sa parehong kapitbahayan, nahaharap sa parehong mga krisis sa ekonomiya at nakatanggap ng katulad na sahod. Bakit tumaas ang ilan at tumaas ang iba? Ito ay hindi isang bagay ng swerte, alinman sa pagkakataon, o isang scam. Ito ay tungkol sa isang mahirap ngunit simpleng katotohanan na kakaunti ang mga tao na handang harapin dahil nasasaktan ang pagmamalaki. Ang katotohanang ito ay nagpipilit sa iyo na tumingin sa salamin at hindi makita ang kahirapan bilang isang ipinataw na kondisyon, ngunit bilang isang pamumuhay sa iyo, nang hindi napagtanto ito, pinapakain araw-araw. Unawain, ang kahirapan ay hindi limitado sa kawalan ng mga mapagkukunan. Siya ay sa paraang iniisip mo, sa mga pagpipilian na ginagawa mo, sa oras na basura mo, ang mga kumpanyang pinupuntahan mo at ang mga ideya na nagpapahintulot sa iyo na makapasok sa iyong ulo. At pupunta ako pa, mayroong pitong mga kadahilanan kung bakit laging walang laman ang iyong tahanan. Pitong hindi komportable na katotohanan na walang sinumang mailakas ng loob na sabihin sa kanyang mukha, sapagkat mas madaling ibenta ang mga ilusyon, tulad ng pangako na pagyamanin sa loob ng dalawampu't apat na oras, kaysa aminin na madalas tayong mga arkitekto ng ating sariling limitasyon. Sa aming mga kamay ang aming mga gawi at aming paniniwala. Noong bata pa siya, naisip kong sapat na magkaroon ng isang propesyon, kumuha ng trabaho at, handa na, magkasya ang buhay. Ngunit ipinakita sa akin ng katotohanan ang kabaligtaran, kahit na may isang diploma at naka-sign na pitaka, ang pera ay mahirap pa rin, nawala ang oras sa pagitan ng mga account at obligasyon, at ang mga pananaw ay tila lumayo.
Pagkatapos lamang ay sinimulan kong mapagtanto kung ano talaga ang mahalaga. Bakit ang ilang mga tao na kumita ng mas kaunti, nabuhay na may mas mataas na kalidad kaysa sa iba na may dobleng sweldo? Iyon ay nang magsimula ang aking tunay na edukasyon, hindi sa mga bangko ng unibersidad, ngunit sa paaralan ng buhay, natututo mula sa mga nagtagumpay sa kahirapan. Narinig ko ang mga negosyante na nagsimula mula sa simula, matatandang karunungan at mga taong naging mga oportunidad. At alam mo ba kung ano ang nalaman ko? Ang matagumpay na tao ay hindi pantay. Mayroon silang iba't ibang mga personalidad, kwento at ritmo. Ngunit mayroong isang bagay na ibinabahagi ng lahat, hindi nila iniisip tulad ng isa na natigil sa kaisipan ng kakulangan. Sinusunod nila ang mga natatanging mga patakaran, mahirap ngunit patas. Ngayon ibabahagi ko sa iyo ang mga patakarang ito, ngunit kung nais mo talagang makinig. Hindi sa mga tainga, ngunit may isang bukas na pag-iisip, walang mga dahilan, kung wala iyon, hindi ito sa akin, sapagkat maaaring ito ay eksaktong tungkol sa iyo. Bakit ka natatakot sa peligro? Bakit mo sinusunod ang payo mula sa mga hindi pa nakarating kahit saan? Bakit ang lahat ay mabuti para bukas, na parang bukas ay walang hanggan? Bigyang pansin, dahil ang pangatlong katotohanan ay iling ang iyong mga katiyakan at gagawin mong muling pag-isipan ang iyong buong tilapon. At kung makarating ka na sa wakas, mababago ka. Sapagkat, maniwala ka sa akin, ang karanasan ng mga naitayo muli ang kanilang buhay mula sa simula, alinman sa tradisyon o pangangailangan, hindi lamang tungkol sa mga kwento sa negosyo o kaakit-akit. Ito ay tungkol sa pagiging matatag, kung paano mag-angat kapag tila nawala ang lahat. Kung ginawa nila ito, kaya mo. Handa? Kaya magsimula tayo. Una, ang kahirapan ay hindi isang kakulangan ng pera, ito ay isang pattern ng pag-iisip. Nakita ko ang maraming mga kaso ng mga tao na, nang makatanggap ng isang hindi inaasahang mana o bonus, sa loob ng ilang buwan bumalik sila sa zero stake. Bakit? Dahil ang iyong mindset ay nanatiling pareho. Ang isang kamag, anak ng minahan, noong isang libo siyam na daan at siyam na pu e, ay nagbebenta ng mga medyas sa isang board ng merkado. Ang kita ay walang kabuluhan, ngunit isinulat niya ang bawat sentimo, na i-save, binalak. Pagkalipas ng limang taon, ikaw. Tatlong puntos ng pagbebenta at mga empleyado na nagtatrabaho. Ang isa pa, na kumita ng dalawang beses sa kanyang dalawang beses sa isang tanggapan ng engineering, na ginugol ang lahat sa mga sigarilyo, masayang oras at mga promosyon ng appliance. Kahit ngayon ay nabubuhay ng mahigpit. Ano ang pagkakaiba? Ang una ay nakita ang kanyang sarili bilang isang proyekto sa ilalim ng konstruksyon, isang lumalagong negosyo. Ang pangalawa ay kumilos bilang isang mapang-akit na consumer. Ang pera ay nakakaakit ng alam kung paano pamahalaan ito, hindi kung sino ang nagrereklamo lamang tungkol sa iyong kawalan.
Ano ang gagawin? Simulan ng pag-iisip tungkol sa mga pamumuhunan at pag-aari, hindi pansamantalang gastos at kasiyahan. Isulat ang bawat tunay na papasok at labas, kahit na nabago ito. Tanggalin ang mga parirala tulad ng T hindi ito para sa akin ni O P kailangan kong umayon. Ang kahirapan sa kaisipan ay ang unang hakbang sa totoong kahirapan. Pangalawa, ikaw ang ginagawa mo, hindi ang pinapangarap mo. Minsan sinabi sa akin ng isang kakilala, nais kong mag-set up ng aking sariling negosyo. Ngunit samantala, kailangan kong itapusin ang seryeng iyon, magbakasyon ni o maghintay para sa tamang sandali. Tiningnan ko siya at sinabing, hindi mo gusto ang anuman. Nakaka-fantasize ka lang. Ang mga pangarap na walang pagkilos ay mga ilusyon, ang maling pakiramdam na nasa tamang track ito. Pag-aralan ng iyong buhay, ilan ang mga proyekto na nagsimula at inabandona? Ilang beses mo nang ipinangako ang iyong sarili na sa susunod na linggo, magbabago ang lahat. Ngayon sabihin mo sa akin, ikaw ba ay isang direktor o isang mapangarapin lamang? Ano ang gagawin? Ilista ang lahat ng naiwan mo sa kalahati at pumili ng isang bagay, isa lamang, upang magsimula ngayon. Ibahin ang anyo ng pagnanais sa isang konkretong eroplano na may mga deadline, layunin at disiplina. Suriin hindi para sa gusto mo, ngunit para sa kung ano ang ginagawa mo araw-araw. Pangatlo, gumastos ka ng higit sa kumita ka at nakatira sa pula. Nakakatakot ito, ngunit ang katotohanan ay ngayon ang mga tao ay hindi mahirap para sa pagkakaroon ng kaunti, ngunit para sa pamumuhay na lampas sa kanilang mga posibilidad. Ang mga bagong cellphone sa kredito, pinansyal na mga kotse, renovations na ginawa gamit ang mga pautang. Kahit na ang mga pagbili ng supermarket ay kinakalkula sa kaliwa ng isang bagay sa katapusan ng buwan. Ang isang kaibigan ay bumili ng isang installment iPhone lamang upang hindi maging sa likod sa trabaho. Sa tanghalian, gayunpaman, nagdala siya ng mga instant noodles ng bahay. Tinanong ko siya, hindi mo ba napagtanto na naghukay ka ng iyong sariling libingan? Ano ang gagawin? Itigil ang pagbili ng katayuan at simulan ang pagbili ng paglago. Alamin kung paano mag-imbak ng hindi bababa sa isa zero porsyento ng anumang kita, kahit na sila ay sampung riis. Adi lahat ng hindi pagbili ng mga pagbili sa loob ng tatlumpu araw. Sa pagtatapos ng buwan, malalaman mo na walumpu porsyento ng hindi na nakakagawa ng pagkakaiba. Silid, tumakas ka sa responsibilidad. Ito ay masakit, ngunit kinakailangan na sabihin, karamihan sa mga mahihirap na tao ay tumanggi na magkaroon ng kontrol sa kanilang buhay, kita, kalusugan o pamilya. Mas madaling sisihin ang gobyerno, boss, ekonomiya o ang masamang kapalaran. Magiging diretso ako, hangga't naghahanap ka ng mga skapego, mananatili ka kung nasaan ka.
Ang sandaling sabihin mo na ito ang aking buhay at ako ang may pananagutan para sa kanya, ay ang panimulang punto para sa anumang tunay na pagbabago. Ano ang gagawin? Kilalanin ng walang mga dahilan kung aling mga lugar na nabigo ka. Pumili ng isa, pananalapi, kalusugan, mga pakikipag-ugnay at ipahayag, mula ngayon, ako ang may pananagutan dito. Isulat ang iyong mga responsibilidad para sa buwan at matupad ang mga ito ng walang mga reklamo. Ikalima, naririnig mo kung sino ang walang magtuturo. Ito ay isang banayad ngunit mahalagang punto. Ang mga tao ay nananatiling mahirap dahil nakikinig sila sa iba sa parehong sitwasyon. Saan ka pupunta? Ngayon, kung may gumugol ng dalawampu taon sa parehong posisyon na nagrereklamo tungkol sa buhay, anong mahalagang aralin ang maalok niya? Sa aking paglalakbay, lagi kong hinahangad na malaman mula sa mga nauna, mas may karanasan, mas maunlad, mas matalino. Ang iba ay nagpasalamat sa atensyon at nagpatuloy. Ano ang gagawin? Itigil ang pagtatanong ng payo sa mga walang konkretong resulta sa lugar na pinag-uusapan. Maghanap ng isa o dalawang mentor sa mga libro, podcast, kurso at tumuon sa mga ito. Ang iyong bilog ay nakakaimpluwensya sa iyong patutunguhan, ikaw ang average ng limang taong nakatira mo. Ika, anim, nais mo ang lahat ng mabilis at mali. Mayroong isang pagkahumaling sa mga shortcut para sa ideya ng pagkuha ng mayaman sa magdamag. Ngunit tandaan, lahat ng bagay na nagmamadali upang gumuho sa parehong bilis. Ang mindset ng pagmamadali ay nararapat sa mga nag-iisip na mahirap. Ang mga tunay na nagpayaman sa proseso ay nangangailangan ng oras, diskarte at pasensya. Ang isang kaibigan ay nagsimula ng isang negosyo nang hindi nagrenta ng isang mamahaling opisina o paggasto sa sopistikadong mga logo. Sa halip, nakatuon ito sa kung ano ang talagang mahalaga. Nagsimula lamang ito sa mga mahahalagang. Ang mga unang natamo ay muling lumaki, hindi sa mga pagpapakita. Ngayon, mayroon siyang isang network ng negosyo. Ang utro alam ko na, mula pa sa simula, gumugol siya ng tatlong daan libo sa isang marangyang website, umarkila ng isang mapang, akit na tanggapan, bumili ng isang upuan ng katad, at sa anim na buwan ay isinara ang mga pintuan. Bakit? Dahil hinahanap ko ang maganda, hindi ang kumikita. Ano ang gagawin? Alamin na magkaroon ng pasensya. Ang totoong tagumpay ay isang marathon, hindi isang sprint. Simulan ang maliit. Ang mahalagang bagay ay ang daloy, hindi ang facade. Tumaya sa katagalan o palaging babalik sa stake.
Ikapitong, hindi ka naniniwala na karapat, dapat ka na. Ito ang pinaka mapanganib sapagkat maaari itong maging matalino, masipag, may talento, ngunit kung sa ulo ito ay sumasalamin sa i hindi ako karapat, dapat, nawala na ang laro. Gaano karaming mga tao ang nakita ko na pinagbawalan nila ang kanilang mga sarili mula sa pamumuhay ng mas mahusay, para sa akin sapat, hindi ako sa antas na ito, hindi ito para sa akin. Sasabihin ko sa iyo, para sa iyo. Hindi ka mas masahol kaysa sa pagmamaneho ng isang na-import na kotse. Ito ay hindi gaanong may kakayahan kaysa sa mga nagbukas ng isang negosyo. Hindi ito mahirap kaysa sa mga nagtayo na ng isang bahay. Ang pagkakaiba ay isa, pinayagan nila ang kanilang sarili at ikaw, hindi. Ano ang gagawin? Magsimula sa maliliit na hakbang. Sabihin mo ang iyong sarili, karapat, dapat ako sa isang mas mahusay na buhay. Ulitin ito araw-araw kahit na sa una ay hindi ito mali. Sumulat, nang walang mga limitasyon, kung paano mo nais ang iyong buhay sa loob ng tatlong taon. Kumilos na parang ang taong iyon. Ang pag-ugali ay nagbabago sa mindset. Pitong mahirap na katotohanan. Hindi komportable, ngunit matapat. Marahil ay nakilala mo ang iyong sarili sa isa, marahil sa lahat. Huwag matakot, hindi ito isang pangungusap, ito ay isang panimulang punto. Sapagkat, nakikita ang katotohanan, nauna ka na sa mga nakatira pa rin sa ilusyon. Sa susunod na bahagi, isasara ko at ipakita sa iyo kung paano a on ang pitong katotohanan na ito sa zero mark. At kung nakarating ka rito, hindi ka na manonood, ikaw ang aking interlocutor. At hindi ko pinabayaan ang aking mga interlocutors. Nakarating na ba tayo sa wakas? Sa katotohanan, hindi. Ito lang ang simula. Ngayon alam mo kung ano ang alam ng kakaunti. Pitong katotohanan na wala sa mga libro sa paaralan, na walang tamad na komersyal o kapitbahay na may isang beer sa kamay ang magsasabi sa iyo. Ang kaalamang ito ay nagmula sa dugo, mga pagkakamali, karanasan, mga dekada na nagmamasid sa mga pagkatalo, pagkabigo at sa wakas ay tagumpay. Dahil hindi lang ako teorista, nasa background ako. Alam ko kung paano ito kapag ang katahimikan sa bahay ay hindi kapayapaan, ngunit kawalan ng pag-asa. Kapag ang refrigerator ay hindi masira dahil wala itong isang bagay na masisira. Naaalala ko kung ano ang kagaya ng pag-asa sa mga barya hanggang sa araw ng pagbabayad, ang kahihiyan sa pagkuha ng mga huling marka ng iyong asawa para lamang bumili ng tinapay sa paraan upang gumana. Pagkatapos ay dumating ang mga taon, pag-unawa, kaliwanagan. At biglang napagtanto mo, ang kahirapan ay hindi permanente. Siya ay mailunas, hindi sa pera, hindi sa mga himala, ngunit may katotohanan.
Masakit ang katotohanan, ngunit ito ang gamot. Tingnan, kung inamin mo na ang kahirapan ay isang panloob, hindi sexual na issue, hindi ka na mahirap. Kung sinimulan mong kilalanin ang iyong masamang gawi, mas malakas ito kaysa kahapon. Kung, kahit na sa pag-iisip, sinabi ko na karapat, dapat na ako, ay nasa daan na. Mula ngayon, ang bawat araw ay isang pag-ehersisyo. Ang bawat pagpipilian, isang pagsubok, pumili para sa kung ano ang nagpapalusog, hindi kung ano ang pinatamis, para sa mga kinakailangan, hindi madali, sa pamamagitan ng paglaki, hindi para sa ginhawa. Hindi ko mabubuhay ang iyong buhay para sa iyo. Hindi ko babaguhin ang iyong mga account, punan ang iyong ref o mapukaw ang iyong sarili. Ngunit baka nasa tabi mo ako. Maaari kong ipakita kung saan titingnan, upang makausap kung ano ang maiiwasan at idirekta ang iyong mga hakbang. Tandaan lamang ang isang bagay, kung hindi mo kontrolado ang iyong buhay, may gagawin ito para sa iyo. At pagkatapos ay sasabihin nila sa iyo kung saan magtrabaho, kung kailan magpahinga, kung magkano ang kikarapat, dapat, upang manalo, habang nakatira ka para sa mga patakaran ng iba, mga pangarap na dayuhan, sa isang pelikula ng iba, kung saan ka lamang labis. Ngunit hindi ka dagdag. Ikaw ang kalaban ng iyong kwento. At kahit na ang lahat ay tila masama ngayon, hindi iyon dahilan upang sumuko, ito ay dahilan upang magising. Pagkatapos ng lahat, bakit ka nakarating dito? Walang laman ang mga taong kaluluwa hanggang sa huli. Para sa kanila, nakakainis. Nais ng mga hack sa buhay, tagumpay sa limang minuto, magic formula upang maging mayaman sa isang linggo. Nanatili ka. Nangangahulugan ito na handa na. Nangangahulugan ito na sa loob mo, mayroong isang gulugod, marahil nakatago sa ilalim ng mga tamad na layer, takot o pagod, ngunit mayroon ito. Ang iyong misyon ay upang gisingin ito. Gumawa ng isang hakbang. Kahit sino. Ngayon, gumising ng maaga. Magbasa ng isang kabanata ng isang libro. Kanselahin ang isang hindi kinakailangang lagda. Tumawag sa isang taong makakatulong sa iyo. Tanggalin ang mababaw, idagdag ang mga mahahalagang. At tatanungin ko lang ang isang bagay, mag-subscribe sa channel, hindi sa mga numero, ngunit hindi mawala kung ano ang nagsisimula pa lamang. Hindi kita ibebenta sa iyo ng mga ilusyon na ang lahat ay madali o nangangako ng garantisadong tagumpay. May sasabihin pa ako sa iyo, ikaw. Makukuha mo ito kung hindi ka nag-iisa. At dito, sa puwang na ito, hindi ka. Hindi ako nagbabahagi ng walang laman na pagganyak, ngunit ang mga tuol.
Hindi kita pinasisigla para sa inspirasyon, ngunit ipinapadala ko ang karanasan na nasubok sa totoong buhay. Kung nais mo ang susunod na mga video na maging higit pa sa nilalaman upang maging bahagi ng iyong paglalakbay, mag-sign up. Tulad ng kung ang anumang ideya ngayon ay tumama sa iyo. Komento alin sa pitong katotohanan ang pinakamasakit o tumpak para sa iyo. Nabasa ko ang bawat puna. At tandaan kung ano ang sinabi ng aking lolo, kung naiintindihan mo kung saan ka mali, hindi ka mali, ikaw ang natututo. Ingatan. Maging matapat sa iyong sarili. Nagsisimula na lang ang kwento mo. Hanggang sa susunod na video. Eh, eh.